Situation para sa mga mahihirap din po yan, mga nasunugan, yung mga walang pamasahe, walang palibing. Pero nakaligtaan po ng gobyerno na meron tayong sektor na hindi po mayaman, lalo't hindi naman po mahirap, mga nagtatrabaho, mga nasa sektor na ito. Ito po yung mga fast food crew, ito po yung mga waiter, waitress, ito po yung mga sales clerk, ito po yung mga merchandiser, mga CQ, mga janitor, family at company drivers. Sila po yun na nakakaligtaan lagi. Kung naalala ho ninyo, nung nagkaroon ng pandemic, nagbigay ng ayuda ang gobyerno, inuna po ang mga mahihirap, mga senior citizens, mga single parents, pero nahuli po yung grupo na ito. Pero kung iisipin niyo ho kasi, hindi naman ho ganun ang sweldo nila. 23,000 or less po yung sinasahod, eh hindi po sapat. So naisip po natin na bigyan din ho sila ng ayuda. Pero this was in 2022 issue when I was at DSWD. Hindi nga lang because yung short stint ko sa DSWD hindi natuloy. So pagpasok ko ng Congress, pinitch ko kay Speaker Romualdez na, "Sir, baka pwedeng through you, gumawa tayo ng batas or something, or you can tell Secretary Rex Gatchalian na bumuo ng programa na ganito."